Nahikurat ang pipila ka mga sorter dihang adunay na bangalan nga batang bagong gipanganak ah, nga wa nay kinabuhi o gisulod sa slingbag kagahapong adlaw Pebrero 13 pasado alas 7 sa buntag sa tagbubulo barangay Sainz, sa Mate City na kinis o sa kasorter sorter sa maong sanitary landfill ah, nahikurat na lamang siya dihang makita ang usaka batang babae nga wa nay kinabuhi o naglagom na ang naong niini sa karon padayon pa ang investigasyon sa kapulis san? o panawagan ini ngatos tos mihimo siya way kaluoy nga krimen nga unta makonsensya siya. Pangita pa na to, ang mga possible leads kung asa ginigikan atong biyahe gud sa truck, atong pagkolekta sa garbage, kung asa ginigikan siya gikan ng nga area para ato ang masuta dyan kung kinsa o kinsa man ang naglabay aning bata. Uh, base sa atong nakaka-istorya nga uh, BHW dito sa Barangay Science, baby girl to siya. Ito yeah, pong nasa ang baby girl. Mm yeah, Full term na gyan nya ana siya posible daw nga panganak pa siya gahapon sa buntag sa ako lang ma, aminsahe no sa para na mga mag-uya mag-partner nga ga initiate na og kabalo na mo kung sa binuhatan sa mag-asawa sa isa ka mag-asawa ang ako lang unta kung dili gyud ninyo mapugngan ang inyohang uwag magkontrol ta kay pareha karon o tung dili nang eh, pataka lang god kay luoy kay ang bata para karon na insidente na itabo luoy kaayo hindi ninyo kaya ati atimanon ang inyong ang anak na may daghang programa ang gobyerno na pwedeng makatabang sa inyo ang pwedeng yung duulan daghan kaayo kay isa nang inyo kitlon ay kanang ng isa ka inosente nga bata para lang makalingkawas mo anang anang kalisod sa pagbantay so pwede ta mo duol sa gobyerno para matabangan mo kung parang litan dili ninyo kaya buhion ang inyong bata in the heart of changing lives ako sa si brigada rin eh, alang sa 103.1 brigada mati the Muse, Second news authority